Naniniwala ba kayo sa aswang, engkanto at tekbalang? Ah, ang ganda ng tekbalang. Tekbalang, I love it.
Tikbalang.
Okay, heto na nga, mga kapitbahay, pinaniniwala ang aswang ang kanila pang isang kapitbahay.
Naku.
Bakit kaya? That's being judgmental, ha? Alamin natin ang buong kwento ng di umano'y aswang in the barangay.
Ah!
Nais ko pong ireklamo yung kapitbahay po namin na matagal na pong salot sa barangay namin. Marami na pong naperwisyong buhay, pati mga pamilya, pati mga bata, at kung sino-sino pa po. Matagal na lumalaganap yung pag-aaswang niya po. Nung una po hindi po ako naniniwala sa sabi-sabi, pero nung nangyari na po ng dalawang beses sa akin sa buhay ko, una pong buwan, parehas po ng buwan, October, una pong nangyari, ah, fifteen po ng October. Paglabas ko po ng bahay, hindi pa po ako nagkakape, hindi pa po ako nagmumumog. Siya po yung sumalubong sa akin. Hinawakan niya ako sa balikat. Sabi niya sa akin, ang ganda, ang ganda ko ngayon. Sabi ko, salamat, pera usog po. Maya-maya, nung pagpasok ko sa bahay, magtitimpla ako ng kape, sumama na po yung pakiramdam ko. Bilog-bilog yung pawis ko, butil-butil po yung pawis ko. Tapos po yung sikmura ko, ang, sik- ang sakit-sakit na mimilipit.
Ah! Ala! Ala!
Ang kapal pa ng mukha mo, pakita dito!
Oy, ayaw. Tama na yan, tama na yan. Bitawan na yan.
Hmm. Lagi mo na akong pinagbintang ang aswang, ha?
Tama na, ha?
Wala na akong mukhang ikahiya doon sa, sa amin sa mga pinagagawa mo, ha?
Paghihinalaan ka talaga bawat labas mo ng iskinita tuwing madaling araw, may alulong ng asong lumalabas at umuungol yung mga aso.
Pati pangangalakal ko naapektuhan na. Wala kang patunay na talagang aswang ako. Wala kang patunay.
Hindi ko kaya yung nilagyan mo siya ng rosaryo sa noo. Diretsa.
Kasi po sabi po niya sa akin, nakikita daw niya po akong ano, nakatuwad po.
Pag ba nakatuwad, aswang agad? Baka naman may dinampot lang. Pero Ate Angie, sa tingin mo ba si Diwata lang ang nagsasabi nun?
Marami po.
Bakit sa tingin mo marami? A- ano ba ang ginagawa mo? Ano ba ang ginagawa mong trabaho?
Nangangalakal po ako.
Nangangalakal kayo.
Ngayon, ano, pag-uwi ko po, an, ina, inaano ko po yung sako. Pinip, yung pinipili ko yung kalakal ko.
Sinungaling ka, takot-tatang tao sa atin sa barangay dahil sa'yo. Mga buntis, tatakot-tatakot sa'yo, pati mga bata.
O bakit siya kinakatakutan, Diwata?
Kada po may masasalubong po yung mga buntis, hinawakan niya po, minsan naghihilab po yung tiyan.
Sino mauna? Micaela, paano mo naman nasabing aswang si Ate Angie?
Nausog niya po yung anak ko po.
Paano niya nausog?
Bumili po kami ng madaling araw sa tindahan, siya po yung nakasalubong namin. Pag uwi po namin, yung baby ko po, pinapawisan ng malamig po, tas suka po ng suka.
Binati po niya yung manugang ko. Tinanong po niya kung ilang buwan na yung tiyan. Tapos maya-maya po sumakit na po yung tiyan ng manugang ko. Dinugo. Tinakbo po namin sa ospital.
Nakunan, hindi.
Hindi po, naagapan po.
Okay.
Hindi na po kasing nabiktima yan sa barangay namin, mami.
Pa- paano nabibiktima?
Lagi niya pong nauusog, tas ano, lagi niyang binabati. Pagkatapos niyang batiin, yun na po.
Ang nangyayari?
Sobra na
Doon na po
Pwede ba?
po kasing ginagawa niyan sa tita ko. Tuwing wala po ako, lagi na lang sila ginaganyan yung tita ko eh, pag wala ako eh.
Nasaan ka ba nagpupunta?
Pumapasok po ako sa salon, lagi nila ginaganyan yung tita ko. Nakakarating na lang po sa akin sa customer.
Na,
Katapos kita patirahin sa bahay. Yung unang sahod ko na pinautang ko sa'yo, di mo man lang iniisip yun, nakatulong ako sa'yo. Tapos gaganyanin mo yung tita ko na nagpalaki sa akin. Mga wala kayo utang na loob. Kayo ang aswang sa lugar natin, hindi ang tita ko.